Saan tayo pupunta, Frankie? Papa-check up ka. Ayan, special. May allergy po si Frankie. Ayan, kanyang paa ay namumula dahil kinakagat niya. Ito yung kanyang eyes mapula na. Ayan, kailangan na niyang ipa-doctor. Sana all. Ang budget para kay Frankie. No? Nai-stress si Frankie. Nandito kami ngayon sa clinic. Tingnan mo, nanginginig. Shaking. Nantay niya yung tatay niya. Nasa C R lang eh. Bakit ka natatakot? Ha? Frankie? Natakot ka sa clinic? O ano? Anong meron? Hmm? Nanginginig. Ayun na oh, nag-C R lang eh. Hindi ka iiwan. Nanginginig. <laughs> Kabadong pagkabado si Frankie. Behave. Ninenervyos. Frankie? Hmm? Hmm? Ang bait ni Frankie. Hmm? Frankie? Hmm?
Stop.
Do you want me to just wait outside with them?
Yes.
Stop.
Ano na naman ang minamarites mo, Frankie? Ha? Ayan, tapos na magpa-check up si Frankie. Naka four hundred dollars kami. Ay, nako, Frankie. Hindi lang ako naaawa sa'yo eh. Kasi nangangamoy na si Frankie. Medyo yung mga sugat niya dumadami na. Naamoy ko yung lansa ng katawan niya dahil sa mga sugat niya. Yung paa niya, yung mata niya namumula. So, hindi maganda yung amoy. So, napagdesisyonan kong ipa-check up siya. Ayun, lahat-lahat. four hundred dollars. Grabe ang bigat. So, ngayon sa McDo muna kami kakain. Magmimerienda kami. Grabe, Frankie.
Walang takip.
Walang takip.
Matapon.
Wow. Nagutom na.
Yung tanim kong sili, ayan na oh. Ginagawa ng laruan. Okay na. Hindi na lumaki, nahulog pa. Hindi naman nakakainin. Ginawang laruan. Ay, mm. Ay na, Frankie. Give it to me, Frankie. Frankie. Kanino yan? Kanino yan? <laughs> Stop this. Frankie. Beast mode, <laughs> Frankie. Hmm. Akin na. Tara, breakfast tayo.
Oh, would you look at that?